Buo pa yung ngipin, no?
Buo pa nga yung buto niya eh. Nakaano, kabit-kabit pa siya.
Kung siguro hindi yan nakababad sa basa, hindi siguro yung ganyan.
Yung hindi, ganyan pa yan. Patuyo pa lang kasi yan. 5 years pa lang kasi yan.
Itim na eh.
Kailangan yan. Kaya parami na ginaganyan namin 6 years. 7 years. Bago talaga maging buto.
Sunog. Ano sa buto niya.
Baka maiwan yung maliit.
Saan nyo ba nilagay?
Magkasama yan sila eh. Sa ibabaw.
Sa ibabaw lang yan, wala na.
Wala na yun. Bata rin ba yun?
Bata pa yun, 6 na buwan lang yun.
Sanggol pa.
Ah, wala na yun. Tagal na yun.
Nadurog na yun.
Buo pa. May ano pa, may laman pa. Kakabit.
Lata na. Lata na.
Di pa siya talaga ano.
Lata na eh, babad sa ano.
Di pa siya lusaw.
Sa Sangandaan, ano, kita mo yung mga buto sa likod ng simbahan.
Kalat.
Dami.
Kalat lang.
Siguro hindi kiniklaim ng mga pinabayaan.
Oo. Hindi inintindi.
Sa amin naman po, may staka ng buto.
Hindi inintindi yun ng may-ari.
Hindi po pwede nakakalat.
Sa likod ng ano. Ganon din sa ano, sa Bagbaguin.
Dito hindi namin pwede ikalat yung mga.
Bagbaguin, dami.
At pagalitan kami ng amin naman. Kailangan nasa isang lalagyan, hindi nagkalat.
Hindi nila inaano.
Nilalagyan nyo rin pangalan, kuya.
Wala.
Ah, dito daw meron.
Yung iba, wala. Yung doon.
Hindi dito may pangalan yun.
Ah, sa ano.
Para pag hinanap, pag nabalikan na kahit ilang taon,
Makikita agad.
Oo, parang baby pa.
makukuha mo.
Parang ano.
Yun, ganun. Sige na, punta na kayo doon.
Ano na. Tama na kayo.
Sama na kayo dyan.
Meron lang po. Hindi, okay na. Ah, patong. Patong. Ah.
Plastic din yung isa, no? Yung plastic din.
Ha?
Plastic. Ang dami ganyan.
Diyan lang yan. Plastikin lang.
Tinanggap ng tubig no.
Oo, ano sila. Lutang sila sa tubig. Kaya nabulok na agad yung kabaong eh.
Pero kung hanggang dito, hindi.
Oh, dyan din tatagas yung tubig dyan eh.
Ayan ang tubig, oh. Punong-puno.
Mm.
Kabila.
Tapos lutang na yan.
Ah, kaya tumatago sila sa kanya.
Oo nga, puno yung tubig, oh.
Ayan, oh, tubig, oh. Punong-puno, oh. Ayo. Oh.
Lutang yung kabaong.
Puno talaga.
Lubog na lubog.
Puno.
Dapat tinali ni kuya yung ano.
Malamang ito rin nung hindi siguro binuksan pa, ganun din.
Oh, dapat yung isa, pinalastic din.
Mm.
Sinipsipan nila yung
Dapat ito inano na lang si Lance.
Malamang binawasan na nila yung tubig niyan. Kasi lutang, ano din yan.
ayan o. Salot siguro nila.
Lutang din yan eh. Oo.
Lahat yan.
Puno.
Kaya nga, basa ang buto eh.
Puno yan tubig. Tinanggal lang.
Dito, hindi mo lang. Ang taba ng no?
Hmm. Yung taba, oh. Dalawa na to. Dapat ganyan din sila.
Dito malilim, oh.
Pag nagpicture, pag nagkasama na sila, sila ate, sila Lance, lang buong pamilya ilalagay, di ba?
Wala man picture.
Ganyan no, mag-asawa na yun eh. Dalawang picture nila.
Sunod siguro, no? Tatlo sila.
Oo.
Dalawa ng picture. Lagyan.
Tama yun.
Yan, sa dulo. Yan o.
Di pa alam.
Dulo pa.
Sa likod niyan? Parang hindi kami dumaan nung nakaraan.
Doon sa kabilang side.
Kayo si Aljon kasama din. Kasama ka rin, Aljon, sa probinsya.
Hmm. Pero hindi pa ngayon.
Ay, yung mag-ina mo, sama din.
Tama rin.
Dito ba yung daan?
Parang mas malinis dito, no?
Pag may bukirin ka sa probinsya, buhay-buhay pa rin. Kami nga, gusto ko lang
Ah, dito. Kay kuya.
Ang bukid dun, te. Ang dagat.
Ha? Ay.
Ang bukid man dun, di matatag na. Oo.
Ay, ngayon lang kami nakadalaw. Nasaan si Ina? Ikaw, Ina, mag-ano? Hindi ako maka, ano, hindi ako.
Hindi natin na tindihan doon.
Mamaya, pagbalik natin.
Doon na lang sa ano.
Ha?
Ako na.
Kasi aayusin pa nila.
Lagi ka may baon diyang Red Horse. Para maano sa iyo ang Red Horse.
Salamat po.
Sama ko.
Amin?
Lima na lang. Tama to, dalawa. Tapos lima to.
Eh, ano mo na? Sindi mo na yan. Masama man ibalik lang.
Hindi natin maubos. Meron.
Eh, ano mo na lahat? Diyan, sindihan mo na.
Malakas yung hangin.
Ano yun?
Mag-asawa. Ito si
Bakit?
Cute.
Nagmo-montage.
Tingnan mo yung pink. Pink. <laughs>
Ang cute.